Ayan po at uh, isa pong mapagpalang uh, pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan at uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi. At siyempre ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, ligtas sa kahit na anong sakit, ligtas sa kahit na anong mabibigat na problema sa buhay, bagkus ang darating sa inyo ay swerteng walang katapusan. Ayan po. At uh, siyempre dito naman po sa mga Uh, congressman or uh, politikong mga kawatan, abay mga matay na lang kayong lahat. Uh, kagaya niyan at uh, hindi na magkaintindihan itong mga animal na ito. Pinipilit na kahit anong, kahit na mali, pinipilit. Uh, kagaya po nitong si Claire Castro. Abay pinipilit na kung eh, fake news daw itong uh, pagkamatay ni Tantoco. At uh, siguro baka hindi si Tantoco ang namatay, baka siguro Ah, uh, uh, ewan natin kung sino namatay. <laughs> At uh, fake news daw eh. At dahil po dyan sa fake news na yan, ako po, ay nako, parang uh, bumulaga kay, uh, kay Claire Castro itong pagiging uh, fake news nito. At hindi na pa po nagustuhan ng administration Bangag ang kanyang performance na kung saan ay pinapag-resign na po silang lahat. Kasama na po dyan si Claire Castro at yan po ang ating aabangan kung yan po ay tinanggap ng uh, Malacanang kanyang kanyang resignation. Kasi kahit naman po, kwan, pirsahan naman po lahat yan. Lahat naman po yan. Depende lang po kung sino yung tatanggapin or, uh, or uh, hindi tatanggapin yung resignation pala. So kung pag hindi tinanggap yung resignation, ibig sabihin, tuloy ang serbisyo niya. Pero pag tinanggap yung resignation niya, ay wala na si Auntie Claire. Pero nakakapanghinayang ha. Kasi yan lang naman ang com comedian, comedian dyan sa, kwan, eh, sa palasyo, di ba? Wala na tayong katatawanan. Uh, wala na yung, wala na tayong maririnig na parot. Magandang umaga, mga kapreskor. At ngayon po yung kumakalat na balita na yan, wala pong katotohanan yan at hindi po kakasama dyan ating First Lady. Ayun to pong ating First Lady na hanggang ngayon po hindi na nagigising sa pagkakatulog. Ayan, at uh, talaga naman kwan. Grabe talaga, sabi ko nga sa inyo. Talagang buwis buhay talaga para lang mapag, mapag, uh, ano to? Ma, mapagtakpan yung uh, kabalbalan itong ginagawa nito kanyang amo. Anyway, po, pa, para po uh, malaman ninyong lahat, ay ito po yung kahapon. Kahapon po na interview ito ni Ted Failon sa kanya. Ipaparinig ko lang po sa inyo ng saglit para po malaman lang po ninyo na talaga po nag-resign na. At kahapon po po ito. So, ibig sabihin, kahapon pa po siya nag-resign. Ano? At uh, yun po, ipapakuan ko lang po sa inyo, papanood ko lang po yung interview niya kay Ted Failon. Ano po?
Ruiz. So, hindi ko po mas masasagot categorically kung bakit po siya natang- natanggal or pinalitan ng Usec Dave Gomez ngayon.
Sa ngayon ho ba, ma'am, dyan po sa P C O, meron ho bang, ah, meron ho bang nangyayari o mangyayaring balasahan in the light din po of the news report na yun daw pong mga quote-unquote political appointees ay pinagbibitiw?
Opo.
Ah.
Ah, meron po. Kasama po tayo dyan.
Ah.
At uh, mag, uh, gagawa po tayo at uh, mag, uh, bibigay na po tayo ng courtesy resignation.
No. Ayon.
Opo. Ah, kasama po kayo sa pina, ah, na- sa obligado dito po sa order ni ah, ni ah, O I C Secretary Dave Gomez. Kailan po kayo maghahain, ma'am, ng inyo pong courtesy resignation, attorney?
Ngayon po.
Ah. See?
Opo. Pwede ba pakihintay muna matapos ang aming interview? <laughs> So, sorry po, ma'am. <laughs> Anyway, opo, opo.
Ah.
Ah, ma'am, ah,
Yan po ang maliwanag. Ano po? Ah, so maliwanag po yan na talagang kahapon po yan na na interview po yan. So ibig, ibig sabihin, kung kahapon po yan ay malamang ay nakapag, na, sabi niya ngayon daw, kahap, kahapon nga yan, so nakapag, ano nga, nakapag uh, file ng resignation. So ang atin lamang pong aantayin ngayon ay yung uh, kung tatanggapin ng bagong uh, appoint na P C O secretary na yung si Dave Gomez nga. At dahil nga po dito, kaya po ginawa yan, yung pinapag-resign lahat ng nasa P C O ay kasi nga po ay uh, talaga namang wala pong naidudulot na na magandang mukha ang Malacanang, lalo na kung itong si Parot ang tumirada. <laughs> Kay Eden lang eh, kay Eden Santos lang eh, talagang suplak-suplak na siya. Hindi lang man po dyan eh. Ang talaga pong nakapagpa-trigger talaga dito na maraming humiling na mag-resign na lang itong si Castro ay dahil nga po sa yung puro po, puro po fake news ang nalalaman nito. Kagaya po nung sinabi na six thousand six hundred daw yung uh, barangay na wala na pong nag-a-addict. Imagine mo yan. So parehas lang po sila, talaga sila ni Bangag na bakit parehas lang na silang fake news itong Bangag na ito eh. Dahil sinasabi nga ni Bangag na five thousand five hundred na flood control at yung iba raw ay binangga pa ng barko. <laughs> Grabe, di ba ba? Talagang kwan. But anyway, sabi ko nga, di ba, nung nakaraan po ng uh, sinasabi ko, talagang tatanggalin yan kasi, di ba sinabi ko na po yan sa vlog ko na nasapawan po si B B M sa kayabangan at uh, ka-fake news nitong si uh, Claire Castro. Kaya nga po ayaw ni B B M na nasa papa, nasasapawan siya ng ka-fake newsan. Ay kasi fake news, fake news na siya mismo. Tapos uh, bumirada pa itong si Claire Castro na mas matindi pa ang pagiging fake news. Ay di, ay di talagang kwan. Wala na. Ngayon ay uh, yun na nga po. At uh, tawag dito. Uh, kaya nag-appoint ka ng kwan dyan, uh, ng bagong uh, sekretary ng P C O para po ay uh, yun po yung way nila na para ta- magtanggal ng tao. Pero yung pagpaparesign po na yan, considered po yan na tanggal na po yan. Kasi talagang uh, ayaw talaga, hindi, hindi talaga obra si, uh, si Claire Castro kasi may, may pagkaingot talaga, sa totoo lang. May pagkaingot tong abogadang to. So wala, hindi nakikitaan ni uh, Lisa ng kwanto, ng uh, matino. Talagang ito magpapalubog sa Marcos administration eh, which is lubog na lubog na nga, ay lalo pang uh, lulubog ito dahil nga diyan kay Claire Castro na yan. So yan po ang uh, kwan dyan. Uh, abangan po natin, baka bukas or mamaya po, abangan natin na baka mayroong press con, uh, magpe-press conference yan kung yun ay tinanggap yung kanyang resignation. At uh, masigurado yun, magpe-press conference yan kung hindi tinanggap yung resignation niya, eh. Di ba? Yun ang abangan natin. Pero kung ako lang po ang kunin, ako lang tanungin, ah, uh, maganda na rin sana siya dyan. Kasi kung wala na siya dyan, wala na tayong katatawanan. <laughs> Di ba? Wala na tayong masasabihang bobo. Wala na tayong masasabihang uh, ing-ing. <laughs> Wala na tayong masasabihang parot. Wala na tayong masasabihang uh, ano pa? Aba, eh, kung ano pa dyan. <laughs> Ay, pero yan, at, at least sana may katatawanan. Ay, ang problema po talaga, parang uh, hindi talaga nakikitaan ng magandang imahe, imahe kung mananatili dyan si, uh, si Castro. Pero sana naman madinig ito ni B B M itong uh, sinasabi ko na wag na, wag, wag na lang tanggalin kasi nga, aba ay kung tanggalin nga yan, ako, Sabi ko, di wala na tayong pagtawanan. Ah, di ba, yan lang naman ang katawa-tawa diyan. At uh, bukod sa pagiging parot, ay pa, bugok pa. So, kung ako lang, wag nang tanggalin. Gawin na lang natin katatawanan. <laughs> Yeah. Di ba? At ngayon po, ma maiba naman po tayo ng usapan. At uh, ito naman po ay uh, tungkol naman po kay De Lima. Ito pong si De Lima, kung inyo po natatandaan, na-acquit po yan doon sa uh, Regional Trial Court sa, Trial Court sa Muntinlupa. Okay? Napawalang sala po yan. Ibig sabihin, acquitted po yung, uh, yung kaso niya. Tapos, nag... Uh, uh, hindi sinang-ayunan ng uh, tawag ito, ng uh, Court of Appeal na kung saan yung kaso ni De Lima ay niremand lang or uh, ibinalik lang doon sa uh, Muntinlupa uh, judge na nag-acquit sa kanya. Nung ibinalik po yan ng Court of Appeal dahil nakitaan po talaga ng mali yung pagkaka pagkakasentensya sa kanya, ay uh, pagbalik doon sa dating uh, nag-acquit sa kanya, inacquit ulit. Inacquit ulit ng uh, judge ng uh, Muntinlupa. O ngayon, nung inacquit ulit ay ayun na, pumalag na itong D O J. At uh, talagang uh, hindi raw po pwede yun. Kaya itong si De Lima, balik kulungan. Naku po, De Lima. Yan ang sinasabi ko, masyado kang maingay. <laughs> Parang nakikinikinita ko na nung nag-iingay ka eh. Uh, di ba? Kaya ka nga nakulong dati dahil sobra mong ingay. Doon sa uh, Duterte government, masyado kang matakaw sa saba, kaya nakulong ka ng six years. Ngayon, napawalang sala ka nga, pero dahil sa sobrang ingay mo, ha, nap napansin ka na naman ng D O J. Kaya sinasabi hindi pa pwede yan, iimbestigahan ulit. Kaya, kuha na po ito, makukulong po ulit ito, silang dalawa ni Dayang. Ang masama po nito, ay hindi naman sila magkasama ni Dayang, di uh, ganun pa rin. Uh, tuyot pa rin, magiging tuyot pa rin yan, De Lima. Kasi, nako, kung another six years ka ulit makukulong, nako po, twelve years ay uh, total na ngayong pagkakakulong dahil sa kadaldalan mo. Sobrang ingay mo.
Kasama na yung pari na adik. Ha? Sa sobrang ingay din yon. Tingnan mo, tingnan niyo. Ang masusunod dyan na ikulong yung, uh, yung pari na adik. At saka yung uh, pari na mukhang uh, kuhol na nag uh, ano to? Naghalo yung mukhang kuhol at pagiging mukhang Hawaiian frog niya, na yung pari niya na pagkalaki-laki ng ulo na wala namang uh, laman. So baka makulong din yan, yung uh, mga pare na yan na adik at saka yung rapist. So para po sabihin niya, baka sabihin na naman nyo na fake news na naman itong sinasabi ko, ay, talagang balik kulungan po itong si De Lima. At uh, ngayon at uh, may time naman po tayo, ipapakita ko lang po yung balita, no? Para po sa ganon ay oh, wala, wala kayong ma masabi na nagpi-fake news ako. Ayan.
Naghain ng motion for reconsideration o apela ang panel of prosecutors ng Department of Justice o D O J sa Regional Trial Court Branch two zero four ng Muntinlupa City. Kaugnay ito sa pinakabagong desisyon ng mababang hukuman na pagpapawalang sala o pag-akwit kina dating Senador Leila de Lima at Ronnie Dayan sa kasong may kinalaman sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Ito ang kaso na ni-remand o ibinalik ng Court of Appeals sa Muntinlupa R T C. Ayon sa prosekusyon, hindi nasunod ang direktiba ng Court of Appeals. Bigo umano ang korte na ipakita ang recantation o pagbawi ng salaysay ng witness na si dating Bucor Officer in Charge, Rafael Ragos, na nakaapekto sa mga elemento ng krimen laban kina De Lima at Dayan.
Yan.
Ang orihinal anilang testimonya ni Ragos ay suportado ng testimonya ng ibang mga witness.
Patay.
Aligasyon lang din umano ang nasa recantation ni Ragos na napilit siyang idiin sina De Lima at Dayan sa kanyang unang affidavit dahil sa banta na ikulong sa krimeng pagkakasangkot sa illegal drug trading.
Ayan. Patay kang bata ka.
Dagdag pa ng panel of prosecutors, walang naipresentang ebidensya si Ragos na pinilit siyang magbigay ng kanyang original statement. Hiling ng prosekusyon sa korte na gumawa ng panibagong desisyon at ideklara ang mga akusado o sina De Lima at Dayan na guilty sa isinampang krimen. Samantala, binatikos naman ng kampo ni De Lima ang hakbang ng prosekusyon at tinawag itong third jeopardy. Wala rin anya itong pagsang-ayon man lang ng Office of the Solicitor General. Dagdag pa ng abogado ni De Lima, wala na silang ibang magagawa kundi ikonsidera na maghain ng mga kaso laban sa D O J prosecutors hmm. dahil sa umano'y prosecutorial misconduct. Binigyang diin ni De Lima na hindi na niya naiintindihan ang ginagawa ng prosekusyon matapos ang halos pitong taong hindi makatarungang pagkakakulong. Hindi na niya ito katawa-tawa kundi nakagagalit na.
Hmm.
Dante Amento, U N T V, and Rescue.
Nga.
Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Yan. Kaya nga po eh, maliwanag na po ito na balik kulungan po ito si De Lima. At uh, ang ingay kasi.